Hindi naman po ako basher, hindi rin ako bitter, hindi rin masama yung loob ko. Ang gusto ko lang sabihin dito sa TikTok, eh sana ma-shoutout natin at malaman natin kung tama ba yung ginagawa nila. So, eto story time. Nung umuwi ako sa Pilipinas, one of the itinerary is puntahan yung alma mater ko. So, shout out ko yung alma mater ko na Cebu Normal University. Gusto lang kasi na makita ng husband ko kung ano yung school, 'di ba, yung environment ng school. Curious lang siya kasi meron din silang normal university dito sa Taiwan. And then, before ako pumunta dito, nag-inquire ako sa mga kakilala ko na dati nag-aral sa Cebu Normal University. Ang sabi nila, kapag pupunta ka doon at alumna ka, um, no need ng I D, magla-logbook ka lang, ibig sabihin, isulat yung pangalan mo, and then that's it. So sabi ko, eh, mabilis lang pala. So, that's it. I went there, and alam niyo po, ang tagal kong, uh, ang tagal nila akong pinaghintay sa labas ng gate. Ang init-init sa labas. Kasama ko yung dalawang anak ko at saka yung asawa ko. At tinitingnan lang kami ng lady guard. Tapos, I, I just had my patience kasi wala naman akong uh, parang problema, 'di ba? Naghintay lang ako kasi sinabi ko kasi na um, gusto gusto ko sanang mag parang mag-tour sa loob ng school. Tapos, I'm an alumna, I'm from Cebu Normal University and willing akong magbigay ng passport kung kailangan. So, parang dumilat lang yung mata ng lady guard. Tapos sabi niya, ay, ewan ko ma'am, magtatanong muna kami. And then, after several minutes, talagang ang tagal at ang init-init-init pa naman sa labas. Tapos, siguro parang meron na silang ginawa. Ewan ko ba, kasi parang nakatayo lang talaga at nakatunganga yung lady guard doon. Sorry sa word ha, pero talagang that's exactly what they were doing. Wala lang, nakatitig lang sa'yo, tapos tunga-tunganga lang. Parang wala namang ginagwardyahan. And then later on, may lumabas na isang lalaki, medyo matangkad, um, tapos naka-blue siya. And then sabi lang niya, sorry ma'am, kasi new policy namin na hindi kami nagpapapasok dito. Sabi ko, ay, bakit po um, yung sabi ng mga alumna dito, they just came in, tapos kahit na po mag-ano ako, mag-iwan po ako ng I D, okay lang. Sabi niya, no, hindi talaga pwede ma'am kasi new policy namin. So ano po ba yung policy ninyo? Sabi niya, dapat daw may request letter. Tapos yung request letter, pirmahan ng presidente ng school. So sabi ko, naku, grabe naman yan sir, yung policy ninyo. Paano na pag galing sa ibang bansa tapos pupunta sa school? Kasi halimbawa may kukunin na importanteng mga dokumento tapos hindi nyo pwedeng papasukin kasi Yun yung policy ninyo. Tapos, kailangan pa ng mag- mag-request letter, tapos pirmahan ng presidente. I mean, hello, for a semi-public school, tama ba yun? Kayo, kung kayo from Cebu Normal University, tama ba yung ginagawa nila? Tama ba yung new policy nila? Kasi ako ha, personal lang ha, parang yatang pinag-initan lang yata ako. Kasi I ask other people na from Cebu Normal University, pinapasok naman sila. Wala namang problema, wala ngang I D eh. Ako, willing nga ako magbigay ng passport ko eh, ayaw pa rin. So, sa tingin ko, you know, uso pa rin yata yung mga ganitong, alam mo yun, entitlement sa atin. Yan yung mahirap. At alam mo, yan yung walang-wala dito sa Taiwan, yung pagiging entitled.